Hello mga kalalabs! May panibagong tips na naman po akong isi-share sa inyo. Pero bago natin tutunghayan yan, kung kayo po ay baguhan dito sa aking page na ito, please don't forget to follow me at pakikalat na rin po ang ating video kapag nagustuhan nyo para mas marami pa po tayong matulungan ng mga aspiring content creator na katulad natin. So mga kalalabs, may tatlong bagay po tayo na gagawin bago tayo maka- makigamit ng audio ng iba or mag-remix ng video ng iba. So mga kalalabs, ito ay base lamang sa aking experience at sa mga nahagilap kong mga impormasyon. Gusto ko lang din isi-share sa inyo dahil ngayon makakuha na po ako ng mga impormasyon dahil uh, na-invite na po ako sa Ads on Reels. Masishare ko na po sa inyo kung ano ang dapat natin gawin bago tayo gumamit ng mga audio ng iba. Unang-una, hanggat maaari mga kalalabs, iiwasan po natin ang paggamit ng audio ng iba na may music. Lalong-lalo na kapag tayo ay mga baguhan pa lang, nangangarap pa lang tayo na magkaroon ng uh, ads on Reels, yan talaga ang iiwasan natin mga kalalabs dahil alam naman po natin, hindi basihan sa views, hindi basihan sa maraming followers ang pag-invite sa atin sa ads on Reels. So, iiwasan hanggat maaari gumawa po tayo ng original content natin, mag-voice over tayo dahil wala naman po sa dami ng followers. Hanggat uh, sumusunod po tayo ng mga guidelines ni Meta, madali po tayong ma-invite sa ads on Reels. So mga kalalabs, iiwasan na lang po natin ang paggamit ng mga uh, audio ng iba na may music dahil ito po ay na-experience ko na. Charan! Ang aking mga video or mga reels na ginawa mga kalalabs na may mga music, na mga trending music ay wala po siyang earnings dahil nagno-notify po sa akin si Meta na ang aking uh, video sa Reels ay hindi ma-monetize dahil nga po hindi, hindi pa naman ako invited sa uh, free license music, kaya Uh, ginamit ko siya, walang violation pero wala po siyang earnings in the future. Ayan, mga zero zero zero. So mga kalalabs, yan po ang una. Ang pangalawa naman po natin mga kalalabs, siguraduhin po natin, pakinggan po muna natin ang mga salita ng mga music na ating gagamitin or mga audio ng iba dahil alam na po natin sa mga nangyayari ngayon, ang music ay may mga halo na talagang alam na natin mga bad words. Baka kasi ang mga music na ating magagamit ay may, may pasok sa kanyang violation or sa kanyang profanity language na kung tawagin. Kumbaga, dyan tayo makakuha ng mga violation or ma-flag ang ating content ng dahil po sa profanity language na nabilong dyan sa music na yan. Dahil alam na po natin, mas mahigpit na po ngayon ang A I ni Meta na makadetect ng bawat words, lalong-lalo na sa title, sa caption, description. Yan ang iiwasan na natin mga kalalabs dahil mas more high-tech na po ngayon ang A I ni Meta. So, ang pangatlo naman po natin mga kalalabs, kapag gumamit po tayo ng audio ng iba or music ng iba, i-mention po natin credit to the owner para ay dahil marami na po kasi ngayon mga nangunguha ng mga video eh. Para hindi po tayo magka-flag content, kailangan po natin talaga i-mention ang may-ari kapag mag-remix tayo or kaya gamitin natin ang audio nila, credit to the owner para hindi po tayo magkaroon ng violation at hindi tayo madadamay. So, yun po ang ating topic mga kalalabs dahil alam po natin dito sa Meta World mga kalalabs, bago po tayo magiging content creator, may tatlong golden rules po tayong sinusunod. Kapag kaya naman ng powers natin or kaya ng ating time, kailangan po muna natin pag-aralan ang tatlong golden uh, rules na kung tawagin dito sa Meta World. Ito po ang Community Standards Guidelines Policy, uh, Partner Monetization Policy, at ang Content Monetization Policy. Yan, mga marami talaga yan mga kalalabs, pero kailangan natin pag-aralan yan para makaiwas po tayo sa mga violation dito sa Meta World. So, yun lang po ang topic natin for today mga kalalabs. I hope makatulong po sa inyo at sabay-sabay po tayong aangat. Thank you for watching.